Sa mga boss?
Pabili nga nito. 2040, tagpila?
240. The same lang sila sa Castrol nga Go na 2040 gyapon, 240. Same price lang sila sa
Pila man isa?
240 gyapon.
240, Castrol. Sige ka na.
Kani Castrol.
Tagpila ano ni? 240, no?
Oh, 240.
Okay. Yan. Mga engine oil, uso kasi baha dito.
Ganito lang dapat yung normal na baha dito sa amin. Ganyan lang po kababaw. Usually, ganun po nangyayari sa kasamang palad po kasi umabot po ng 3 araw tuloy-tuloy yung ulan. So, ito yung aking motor. Inabot po yung ating tambutso. Ayan po yung marka pa ng tubig. Hindi ko akalaing aabutin pa pala yan ng baha kahit na nakapatong na riyan. Dahil sa tagal ng pag-uulan, sobrang lalim po yung baha dito nakaraan. Gusto natin paandarin agad yung ating motor. Unang gagawin lang natin ay tatanggalin lang natin yung high tension wire. Saka yung sumunod ay ang ating para masilip natin kagad kung mayroong nakapasok na tubig sa loob ng ating
spark plug cylinder chamber, kung saan kung napasukan ito ng tubig, maaaring ikasira po ng ating piston. So dapat matanggal natin yung tubig sa loob kung meron man.
Sumunod naman ay tatanggalin muna natin itong side cover ng ating motor. Medyo kalawang na po yung ating tornilyo.
Dapat ginagalaw-galaw natin pala ito yung mga tornilyo para hindi siya kalawangin.
Dumi na po yung loob natin. Ito po yung ating carb. Tapos palalabasin natin yung mga gasolina dyan sa carburetor. Sa tingin ko napasukan din ito ng tubig.
Ito na po yung ating gasolina na sa carburetor na palabas na natin. At ang susunod na gagawin natin po ay ang kickstarter po ay galawin natin. Sipain lang ng sipain para makita natin kung
may lalabas na tubig sa loob ng cylinder chamber.
Ngayon, tatanggalan naman natin ng langis. Ito po yung ating tornilyo na numero 17 po yung kailangan natin dito na socket wrench. Ayan po, meron po siyang 17, no? 17. So, gamitan natin siya ng crochet. Ito po yung ating plug na number 17, ano, numero 17. Kailangan din palitan sana yung ating washer, pero kailangan natin na mapaandar kaagad. So, huwag muna tayo magpapalit, later on na lang. Habang nag-aantay tayo na mag-drain yung lahat ng oil sa ating makina, tatanggalin muna natin itong ating air filter para malaman natin kung meron bang barado o basa. Patutuyuin natin sa araw, bibilad natin sa araw.
Malinis pa naman yung ating air filter, di kailangan na palitan, ano. Babalik na natin yung oil plug na bolt kasama yung, siyempre kasama yung washer na aluminum.
Alalay lang po sa paghihigpit dito ng ating tornilyo kasi madali lang po yung ma-loose thread po yung ating kaha ng ating makina na alloy.
Ngayon, ito yung engine oil na gagamitin natin. 0.8 liters lang po yung dami ng ating engine oil. Huwag po tayong gumamit ng isang litro, no? Sobra-sobra na po yun. Medyo nakakasama na po sa ating motor. Dapat sakto lang na 0.8 liters. Alagay ko na dito sa ating makina. Isasarado muna natin bago tayo magpunas ng ating makina para hindi pumasok yung mga dumi sa loob ng ating makina. Ngayon, gagalawin natin yung kickstarter para magalaw natin yung piston sa loob at malagayan ng panibagong langis yung ating cylinder surface. Ngayon, isasarado na natin yung drain ng ating fuel sa ating karburador. Linisin muna pula natin yung lagayan ng ating air filter. Baka may mga buhangin.
At ito yung spark plug, okay pa naman, oh. Malinis naman yung kanyang gap. Lalagay na rin natin. At sa paghihigpit nito, dapat hindi masyadong persahin, ano, baka masira yung ating thread ng ating lagayan ng spark plug. Alalay lang po yung sa paghihigpit natin dito. Balik na natin yung ating high tension wire. Saka natin bubuksan yung ating valve para sa fuel, no? Hindi na tayo magpapalit dito ng ating gasolina, gawa ng hindi naman inabot yung ating upuan. Nasa upuan kasi yung ating lagayan ng gasolina, kaya malabong malagyan ito ng tubig. Subukan natin i-start. Mukhang lobat ata eh, no? Pagkagaling nga naman talaga sa baha, siguradong malulubat yung ating battery. Subukan na lang natin sa kickstarter. Medyo matagal-tagal po yung ating pag-start nito. Gawa ng pumapasok pa yung gasolina doon sa karburador patungong air fuel intake. Nag-loose connection pa yung ating ignition switch.
Pagtiyagaan lang natin paandarin. Ayan. Medyo nakapasok na po yung ating air fuel
mixture sa intake manifold
sa loob ng makina. Ayan, umandar na po. At tumatakbo na po yung ating makina at siyempre atin munang pababayaan na umaandar ito para ma-recharge yung ating battery. Na namatay uli. <laughs> Ayun, choking, no? Importante po yung choking sa ating motor. Yung iba nagtataka ko bakit tinatanggal nila yung choking function, ano. Kasi pagka ganito na medyo nalamigan yung makina, nakababad kasi itong motor na to sa loob ng isang linggo. Kaya medyo mahirap-hirap natin paandarin ito. Ayan, umaandar na po. Doon sa mga motor na fuel injection po yung system, no? Mas matagal po yung pag-re-restore natin sa makina kasi nga pa yung main board kasi kailangan natin patuyuin pa. No? Kaya iba yung procedure natin doon sa FI. Itong ginagawa ko kasi para lang ito doon sa mga carburetor na type na motor, ano. Mas advantage talaga yung ating carburetor, mas madali mong mapapatakbo, lalo na kung meron kang minamadaling lakad, ano. Gusto mong patakbuhin kaagad, wala kang magamit na sasakyan, ganito lang po yung gagayahin niyo. Sandali lang, siguro mga 15 minutes lang na or 20 minutes, mapapaandar mo na kaagad yung ating motor. Ayan po. Hayaan muna natin itong umaandar nang ma-recharge yung ating battery. Ngayon, habang nagpapa-recharge tayo ng battery dito sa motor, Lalagay muna natin itong oil sa container ng ating engine oil, ano. Huwag kayong basta-basta magtatapon ng oil sa kanal, ano. In the end, doon din yan lalabas sa ating karagatan at magkalilikha ng pollution doon sa ating karagatan at kawawa naman yung ating mga isda. Tayo rin maapektuhan yan. Kaya dapat lagay natin sa tamang lagayan para sa tamang pagtatapon ng ating oil, ano. At magagamit din naman natin ito eh. Pwede rin ma-recycle. Pwedeng gawin bang padula sa ating kadena. At pwede rin ipahid natin sa mga kahoy kung saan na delikado sa mga anay, no? Ngayon habang nagre-recharge tayo ng ating battery, babalik muna natin itong air filter. Dito masusubukan natin na kung mamamatay yung ating makina, ibig sabihin may problema yung ating air filter. So, sa ngayon, natakip na natin yung air filter at hindi naman namatay yung ating makina. Ibig sabihin po ay walang bara po yung ating air filter. So parang nag-troubleshoot na rin tayo dito sa ating air filter. Tuloy-tuloy naman yung ating andar ng ating makina. Pagka nangyari, nilagay ninyo yung air filter at namatay ang makina, ibig sabihin noon, magpapalit na tayo ng ating air filter. Sa kasong ito, umaandar pa rin yung ating makina, so kahit na hindi na tayo magpalit ng air filter. Lalagyan muna natin itong mga tornilyo, ano. Subukan muna natin patayin itong makina at paandarin na natin sa push button. Yan po, maandar na. Ibig sabihin na diyan sa pagkakataong yan na napatunayan din natin na okay pa rin yung ating charging system. Maraming salamat po sa panonood at pagpalain po tayo at gabayan ng ating Maykapal.